Hoy, Bobby. Maaaring sa'yo nga pinamana ni Mama lahat ng kayamanan niya. Pero pagdating dito sa bahay, ako pa rin masusunod. Gusto ko na magpaalam ka na kay Bobby. Dahil simula ngayon, hindi ka na makakatungtong dito sa mansyon.
Eloisa! Eloisa! You killed her!
Hoy, magdahan-dahan ka sinasabi mo, ha? Gusto mo idagdagan ko yung kaso mo?
Sa tingin mo natatakot ako? Sa tingin mo natatakot? Ano ba?
Lucio, tama na! Palayasin mo na yung mga yan. Palabasin mo na sila!
Pasensya na po.
Diyos ko, maawa na ho kayo sa amin ni Bobby. Ang tagal na ho namin nagtitiis. Gusto ko lang naman makasama ang asawa ko. Iwan niyo na kina Margot lahat ng yaman at ari-arian. Noon pa naman wala nang halaga sa akin lahat yon. Kakayanin ko pong itaguyod ang pagsasama naming dalawa. Basta ibalik niyo lang po siya sa akin, Diyos ko. Hayaan niyo na lang ho kami na maging masaya at maalagaan ko siya.
Eloisa?
Eloisa, bumangon ka na dyan. May bibigay sa'yo si Chino. Eloisa?
Nay, masabi mo ikaw na magbigay sa akin.
Knock, knock. Good news, nag-grant yung petition ko for habeas corpus.
Ano talaga?
Maaari na natin makita si Bobby kahit kailan natin gusto at wala makakapigil sa atin.
Attorney, anong habeas corpus? Hindi pwede to. Ikaw contest ko yan.
Wala tayong magagawa, Margot. Extraordinary ang rule ng habeas corpus. Hindi tayo maaaring tumanggi. Kakasuhan nila tayo.
Eh bakit ba kasi ayaw kami tantanan ng Eloisang yan eh?
Mabuti na rin yun. Anyway, nando naman ako at saka yung abogado ni Chino. Kung talagang ayaw na silang makita ni Bobby, then let him say so. Oh, Margot, I suggest that you prepare yourselves for the meeting. I'll be there as soon as possible.
Okay.
Okay, sige.
Ate Lua! Ate Lua! Ate Lua! Ate Lua!
Ano ba yon?
Ate Lua, kailangan samahan mo ako. Tulungan mo ako. Kailangan ihanda natin si Bobby kasi darating dito si Eloisa.
Bakit?
Basta, halika na, dali! Dalian mo!
Ano ka ba, Marco? Sandali nga!